Good morning, beautiful people of the world, and welcome back to my humble vlog. Ang ingay naman ng mga ito, ang ingay. Gusto niyo lumabas? Ay, lalabas na kayo. Ha? Lalabas na? <laughs> Ang tahimik talaga nito. Lalabas na? Lalabas na, bebe? Ha? Alin na kayo, garod. Ito na yung pagkain nila. Kinukulang kasi yung ano, yung binibigay ni Papa. Tatlo na nga pala sila. Eto na. Naku, nauntog-untog na kayo eh. Nilagyan ko ng gatas. Kasi ano lang yan, tubig lang na mainit yung nilagay ni Papa. Sige, kain. Sarap. <laughs> Nanahimik. O, yung dalawa, naubos niya na? Ha? Ay, naubos na, Papa. Wala na. O, bigay na uli natin kay Papa para mamaya pananghalian naman. O, boss, kahit yung kay Bella, tubig lang na mainit. Kawawa naman. O, magluluto si Papa ng kalabasa, ha? Ay, wala pang dumaan na nagtitinda ng gulay. May, ano, may cash ka dyan? Wala na? Bibigyan kita. Hello po at shout out kay Ma'am Jocelyn Vargas at kay Ma'am Salome Parel. Hello po sa inyo. Ano na? Ito yung hinihintay nila yung lalabas na sila sa kanilang cage. Oli na kayo. Tara na, tara na, doon na kayo. Basang-basa sa ihi. Ayan na. O-order ako guys ng ano. Ah! Oh, Bella. Sky. Bella, wag mo anuhin. Oh, ang sigla nila oh, pag nakakalabas sila. Ayun. <laughs> Yung isa pa, yung isa pa, yung isa pa. Ako din po, Mama. Ay, <laughs> lalabas ka din, love. Lalabas din ang love ko. Ah, halika na, halika na, halika na. Tara na, tara na. <laughs> O, kapit kay Mama. Sige, mahulog ko. Kapit kay Mama, kapit, kapit. <laughs> Kapit kay Mama, kapit.
Kami kaagad. At nung umuwi kami, nag-take home na lang kami ng
<laughs> Ayan na.
chicken. Kasi nga pagdating dito sa bahay, siyempre pagod na naman, ay gutom na naman kami.
<laughs> Takbo!
Ayun guys, ang nangyari sa amin kahapon.
<laughs> Papa, dumidede sila.
Bella, kahapon. Dami pa namin pagkain. May dito, tapos merong bango.
Dede muna, dede muna. Ayan guys, nililinis ko muna dito kasi magpapaligo na ako mamaya sa kanila. Ang ganda ng ating ano, oh, hagdan. Eto na, nakasampay na kami. <laughs> Andis namin yan ni Papa. Tapos dito din yung mga towel nila, mga pamunas namin ni Papa, ayan. <laughs> Eto, nalabhan ko na rin. Iano ko na lang ito isasampay. Siguro dito na lang sa gilid dyan, oh. Para madali siyang matuyo. Mabilis naman matuyo ito eh. Teka lang, sampay natin. O kaya dito, kahit dito na lang. Pwede naman.
Ayan. Ganyan oh. Ang gulo. Ito na lang, tanggalin ko na lang kasi tuyo naman na ito. Para yung mga ano, lalabhan ko na. Ayan, malakas ako sa Zonrox saka sa Clorox. Etong paubos na naman. Di inabot sa akin na isang linggo yan dahil doon sa mga basahan ng mga baby loves. Tapos, andito din yung mga supply namin panlinis, sa bowl, at sa CR. Tapos, yung dishwashing liquid, yung kanilang disinfectant, andito din. Yung kanilang mga shampoo, dito ko din nilalagay. Ayan, shampoo nila. Ito yung bagong bili natin doon sa padala ni Lita S. Dalawa yan na binili ko. 180 ang isa. Maganda naman, guys. Ayan. O, nasaan na yung mga bata na yan? O, dyan muna sila. Magmamadali ako, guys. Kasi nandito sila. Ay, nako. Hindi sinara ni Papa yung ano. Hindi sinara ni Papa itong... Teka lang, bebe. Itong ano, pintuan dito. Baka pumasok sila. Nako. Delikado. Oh! Sinasabi ko na nga ba? Hoy! Shh! Labas! Talaga ikaw. Hoy! Shh! Labas! Ah! Halika na! Shh! Halika na, halika na, halika na! Labas! Talaga itong batuti ka! Labas! <laughs> Ang kulit eh! Ayan, dito muna kayo. Tapos mamaya papaliguan namin sila. Ayan, dyan muna kayo. Maingay itong ano, vlog ko dito. Pahinaan natin. Guys, samantalahin ko na maglinis doon sa loob. Shh! Wag dyan, wag dyan. Naku po. Teka nga, ilabas ko. Ayan, di na ako nakaalis. Wag dyan, baby. Alis dyan, alis dyan. Ilabas ko nga itong mga basahan. Ito yung mga inihian nyo na po. Opo, ilabas ko na para hindi nyo inaamoy. <laughs> Diyan lang kayo, dyan lang. Ay, tinamaan pa yung orchids ko ba? Oh, dali, dali. Doon na, doon na, doon na, doon na. Wag dito. Wag dito. <laughs> Grabe, ganyan nakagulo dito sa bahay namin pag nagsilakihan to mga to. Patay. Ay, naku, hinangat-ngat yung... Hoy! Diyos mio, madidisgrasya pa. Ay, naku. Cannot be, mga anak ko. Ay, hindi pala ito pwedeng iwan dito. Papa, nginangat-ngat ni ano? Ni Cheddar itong saksakan, hinila-hila niya. Nako, Cheddar ha, Cheddar ha. Patay. Okay, Papa, dali, tawag. Tawag kayo. <laughs> Ay, <laughs> grabe, ang dami. <laughs> Hala.
Yung mga tinda nilang karne.
Tama na yan. Huwag na kayo mag-aanak.
Oy, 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 oy!
Ang linis.
<laughs> Hala.
Oh, ang linis ng ano nila. Paninda nila.
Sige.
Malinis din ang lugar.
Asan na isa? Ayan. Tumataba siya, ano? Si Cheddar.
Ito na nga tayo, 25 years. Okay, so kalahati na.
Kupo. Wala na. Nasira na ang buhay namin ni Papa. Oh. Wala na. Sirang-sira na ang buhay namin.
Tayo, hi, Campos. Shout out sa iyo.
<laughs> Oh, dito, dito, dito.
So, ito naman guys, ang mga tinda nila, mga frozen foods, longganisa, hotdog.
Ilipat natin yung electric fan. Naku po.
Ay, ayun! Yung siguro yung maliliit na noon na ano, na longganisa.
Ilipat na electric fan. Hindi po pwede doon.
Okay, tanong natin kay ate. Napansin ko, mga day, iba't ibang klase ng longganisa.
Ayan, dito sa gilid.
Ito oh, longganisa and lechon section.
Tapos i-ano natin yung sakto lang, hindi nila maaabot.
Oh, ay, ayun, may lechon silang tinda. Lechon belly pa oh.
Naku po.
Okay, let's go. Baguio garlic flavor.
O, ganyan na lang, ganyan na lang.
Yan.
Oy, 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 oy!
Yun. Baguio special garlic.
<laughs> Pwede, Papa.
Tanong natin. Tanong natin. Tanong natin. Hi, Ate Hi.
Nako.
Ayan.
Madidisgrasya itong mga ito pag walang nagbabantay sa kanila.
Section nila dito.
Sige, suotan na suotan mo sa akin.
Manang anasa.
Oo, oo, yung wire yan. Oy!
Ay! Shh!
Oy!
Naku, mahilig siya magngat-ngat ng wire.
Ano ang ano ninyo dito? Best seller ninyo?
Cheddar!
Baguio?
Huy! Kayo talaga.
Stella, ah.
Ayun o, special garlic at saka hamonado.
Oo. Ayan, dito, Papa. Ilawan mo nga. Ilawan na lahat para ano.
100.
Yung kabila.
Ano na lang, per dozen na lang. Oo, yung ano, hamonado.
Eto, eto, eto. Ayan, para maliwanag.
Tag-isa. Oo.
Ikutan ng ikutan. Hindi pa kasi sila sanay eh.
Yung Baguio para matikman namin yung
Bakit
Excited pa kasi sila.
Baguio ninyo.
wala nang ilaw doon sa kabila?
Ha? Ay, hindi. Hindi ko pa na pala napatay.
Dito, dito.
Ay, wala na ano yan. Napundi siya nga yung inuwi ko na cord. Yung ilalagay dyan.
Ah.
Eh, hindi pa naman na ilalagay. Hoy, ali kayo dito. Shh! Si Cheddar talaga. Shh!
Keda!
Asan na? Cheddar? Baka umakyat na doon si ano, si Cheesecake. Andyan?
Nandito dalawa.
<laughs> Ang ingay namin, guys. <laughs> Ang ingay namin, promise. Asan na yung dalawa?
Dito, dito, dito!
Dito, dito.
Nag-aaway.
Alika na, alika na, alika na. Dito, dito.
Dito, dito!
Bella, wag mo pinapatulan anak yan.
Dito!
Baby pa yung mga yan. Oh, ang babantot niya. <laughs> Maghuhugas kayo. <laughs> Teka, sandali lang. Ay, naku, naku, nakaabang silang lahat dito. <laughs> Hindi ako makalabas, guys, kasi dadalhin ko sana kayo doon. Ipapakita ko sa inyo yung bugambilya ko na kulay yellow. Ayan sila lahat, oh. Oh, wag kayong sasama, no? Bantayan mo yung mga anak mo. No, baby, no. Oh, dyan lang kayo.
Ay, si Papa nag-ano siya, nagsasampay na ng aming mga nilabhan. At ito, papakita ko sa inyo guys. Ang ganda na, promise. Papa, siguro hanggang dito na lang yung tsinelas natin para hindi na maitapak dito, ano? Ganyan. <laughs> Kasi mga tsinelas namin minsan, pag nilalabas namin, nadudumihan. Eto, galing kay Ate ano to, kay Ate Teresita Pasalo. Eto, papakita ko sa inyo, ang ganda oh. Ayan, oh, oh, di ba? Namulaklak na siya. Ganda na bulaklak niya. Sabi nila yung bugambilya daw na ganito kapag tag... Ay, pabili! <laughs> Naabutan ko din ito. Teka, mamaya na lang tayo chumika. Meron kang ano? Talbos ng... Yung gulay? Talbos ng palaya meron?
Wala po dito.
Talong.
Papakbitin lang po ang may hindi po haba.
Yung bilog? Haba? Ah, saan?
Opo, ayan po. Saka po kalabasa.
Ay, papakbitin.
Oo.
O sige, yan na lang.
Saka kalabasa.
Yung papakbitin. Magkano dito?
20 po, tita. Sitaw po meron.
Kanina pa ako nag-aabang. Ay, gusto kaya niya ito. Kuya. Eh, dalawa na lang. May isa pa ba?
Eh, isa na lang po yata, tita.
Iisa na lang?
Opo, kalabasa na lang po.
Ay,
Yung ganyan na lang. Kamote po, tita, meron.
marami akong kamote. Eto, magkano to neng?
20.
20.
20.
20. Tapos ano pa ba?
Sitaw.
<laughs> Ala, ay, ayun. <laughs> Ano ba yun? Ito na lang. Ito lang naman kailangan ko. Teka lang ha. Ayan, oh, grabe, mamulaklak ang aking mga julaman. Oh. <laughs> Flex ko lang guys kasi natutuwa ako eh. Lita, ang dami na namang ano, oh, ang daming bunga ng ating mga kalamansi. Oh, gustong-gusto nila yung lugar nila kaya hindi na dyan ano, binabago ni Papa. Eto naman, ayan oh, siya. Ganda yung bulaklak nito eh. Kaya lang di pa siya namulaklak ng full bloom. Ala, Papa, sinasaraduhan ako lagi. Ang init. <laughs> Sara natin ito. Andyan yung ano kasi, yung nanghuhuli ng ano, ng mga plastic ganito, yung mga supot. Ayan, dumaan siya kaya umalis na kami kaagad doon. Baka kasi mahuli yung nagtitinda. Ayan. So, ayun oh. Papa! Pap! Ay, andiyan ka pala. <laughs> Doon ako nakatingin sa loob. I have something for you kasi pagod ka. This is for you!
Wow, kasarap nito.
Ano lang siya, Hal, yung lang sa balat lang ang may ganyan, may itim, oo.
Pero yung laman.
Pero yung laman niya, hindi, oo.
Okay.
Kasi yung tae siguro ng ano ito, ng langgam. Ayun, oh. Tinan mo. Pero okay naman siya, tinikman namin. Siyempre, iba siguro bulok-bulok. <laughs> Ganon din ang presyo. Eh, mahilig ka kasing kumain eh.
Okay.
Ah.
No problem.
<laughs> Anong pagkain natin ngayon? Ang pagkain natin ngayon? Ay, magpakbet tayo.
Yung ano pa.
Kahit konti lang, ha? Para may gulay. Yan. Pangit man sa inyong paningin.
Masarap naman kainin. Ayun guys.
<laughs> Pero yung loob niya, guys, oh, maganda. <laughs> Matamis. <laughs> Ang pangit ng <laughs> sinabi natin. <laughs> Kumain lang ng lansones. <laughs>
<laughs>
Sarap. Mahilig kasi si Papa sa ganyan. Kaya lang minsan, inuubos na niya sa minsan ng upuan. <laughs>
Baby!
Naku, tatakbo yan dito.
Tumatakbo sila dyan.
O dito na, patakbuhin mo dito.
Kung naku, baka pumunta yan doon sa mga sulok-sulok ng kusina.
Ay, mas safe dyan.
Ako niyo dyan.
Saan? Hindi, lagyan natin ng harang dito. Lagyan ng harang dyan. Ito ulit. Pangit man sa inyong paningin. <laughs> Pero,
Masarap naman kainin.
<laughs> ang pangit. <laughs> Ang pangit, hal. <laughs> Harap. Diyan ka na, Pang. Pupunta na ako doon sa ano, sa hagdanan. Ay, wala pa akong ano eh, paglalagyan. Oh, dito kay tatanim. Dito ko na siya itatanim, guys, kasi binantaan ako ni Ate Fe. <laughs> Pag hindi daw ito, ano, nabuhay, humanda daw ako sa kanya kasi mamahalin to. <laughs> Patay tayo dyan.
Kaya nga linagay ko agad eh.
<laughs> Kaya nga. Ops, wala nang lalabas.
Up, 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 up.
Walang lalabas.
Up, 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 up. Oh, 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 oh.
Oh, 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 oh. Dito na, dito na. Walang lalabas. Naku, baka matapakan. Oh my God! Saan galing ito? Oy, nako! Papa! Ang tagal mo naman! Sino mo ginawa nila? Pakibukas mo ilaw dito. Pakibukas ilaw dito. Patay mo yung dilaw. Hala! O, tignan mo ginawa nila.
Tinanong kita. Oh! <laughs> Dinray nila itong... Naku po. Oh, ayan. Nagtubig na dito. Takang-taka ako. Bakit may tubig dito? Punong-puno, oh.
Hindi ako kumuha, guys.
Oh, na, ala, nagkanda. Tingnan mo itsura. <laughs> Hala. Tinapon nila ito pa. Merong mapapalo dito ng mga bata eh. Ayan. Naglamir. Ay, nako. <laughs> Akala ko, ay na, aray ko, aray ko, aray ko, baby. Tingnan mo, tingnan mo. Alis dyan, alis dyan. Tingnan nyo ang ginawa. Dinisgrasya ninyo itong... Shh! Ay, nako. Ibabalik ko na kayo sa cage. Tingnan naman ninyo, oh, basa dito. Ha? Oo. Ha?
Ilagay ito mga
Tumubo yung mga yan, guys.
Hindi, kailangan mapunas muna natin yan.
Oo, nag-ano sila eh, nag-alala eh.
Gamit na rin kayo. Maganda talaga. Guys, pag maingay yung electric fan ni on.
Pupunta yung kulungan nila.
Patingala pala.
Oo, pwede naman na ilagay sila muna doon.
Longganisa ng ano, Baguio.
Tapos linisan ko na lang kung unti-unti. Isa-isa.
Ito yung garlic. Ate Beth, tama nga yung sabi mo, masarap.
Kayo talaga, laki ng ginawa ninyong problema.
Mas masarap ang garlic kaysa ano, longganisa.
Babata ng mga ito eh.
Tignan niyo guys kimchi.
Binigyan na kami ng problema.
Cute.
Ah. Ay nako, may palo na ito, may palo.
Guys, pakain mo garlic.
O, doon na, doon na.
Oh, masarap din yung garlic.
Galit.
Ako masarap. Ha?
Sa basahan siya umihi.
Namura to.
My love ko, doon na, doon na. Ay, nako.
Hello, kakain na yan. Hello, guys!
Basta na yan.
Oh, may bago akong tripod. Hindi na ako makita.
Doon, doon, doon ka kay Papa.
Guys, papakita ko sa inyo.
Ang galing nilang umakyat.
Ito guys, nabili namin na umbok sa ano, sa Baguio.
Doon. Diyos ko, bumaha din dito sa ginawa niyo.
Gagawa tayo ng ano, gagawa tayo ng kimchi.
Hala. Sabi ko pa naman, mag-general cleaning ako.
Refreshing pala.
Ay, matutuluyan talaga na general cleaning ito dahil sa inyo.
Lalagyan natin ng sariling basil.
Pinabahan ninyo dito sa ano natin.
Sinamantala na namin, guys. Bite size lang, mahal. Gusto mo?
Pati ito, basa.
Ah, alisin na yan ako. Dahan-dahan ka, baka madulas ka ha.
Ito naman guys, ano, huhugasan pa kasi namin yan mamaya.
Madulas yung tsinelas mo.
Ibabad muna natin sa asin.
Hindi. Diyan na kayo.
Tapos, ganyan lang guys. Maliliit lang. Ayan. Kahit na yung matigas na ganito, masarap ito sa kimchi guys. Oo, malutong siya.
Hindi. Walang sorry-sorry ngayon. Diyan na kayo.
Ay, ha? Anong tatagalin?
Wala.
Ay, wala na, wala.
Dadalawa lang naman tayo. Ikaw lang naman kinakain eh.
Ang galing, oh.
Minsan nga guys, nagagawa ko pa lang, lalo na nasa Dubai kami. Aray ko, talagang
Ligtas yung bahay ko sa bagyo, sa super bagyo.
mabilis lang.
Nakaligtas ang bahay ko sa dilubyo.
Parang talaga ako.
<laughs> Sa kanilang tatlo, sa mga bulilit, hindi nakaligtas.
Kaya alam ito na ako guys, luto ay pakiramdam ko.
Oh my gosh.
Tapos yung alakala ko. Yes.
Grabe.
Ano baby, ito din mga baby natin.
Kukulit.
Oh, tignan mo mga mukhang bruha na. Okay, paliguan ko na muna kayo bago ako magtrabaho. Guys, yung pangatlo na video natin. Nako, sunod-sunod yan na panood nyo.
Guys, binanlawan ko yung buhok ko para namang hindi siya nagkulay na mabuti, oh. Ayan. Pero meron din. Hintayin ko lang siguro ng ano, 1 week ito. Para makita natin yung talagang kulay niya. 1 week. So ito si Papa, magluluto na siya ng pakbet. Tapos yung kambing, yun din yung ulam namin kagabi. Ito ba yun pa? Ayan, dun na. Okay, yan. Karne. Siyempre, isang tambak na karne si Papa pa. Patatalo ba naman yan? Siyempre, hindi. <laughs> Kamatis na 2 piraso, mahal yan, Zay.
Mahal ng kamatis ngayon.
Bawang, sibuyas, luya. Kamote, mahal. May kamote tayong nilaga. Ilagay mo na. Kumuha ka doon.
Anong?
Nailagaan doon, no, sa rep.
Ito na para ano.
Para.
Medyo ano na kasi ito eh.
Hindi nga, dagdagan mo, kako.
Kaya inuna ko na.
Dagdagan mo. Hindi ka nakukuha doon?
Hindi na.
Oh, sige. Tapos lalagyan din niya ng ano, ng repolyo.
Ng repolyo.
Yung ampalaya, talong, at saka okra. Ayan.
Pinagsama na ito.
So, ito na guys. Lalagay na niya yung Papa. Na ako ang naglagay. <laughs> Palambutin muna niya yung karne. Karne. Ayan.
Baka ito.
Palambutin.
Panty naman pag na.
Ha? Eh, si Papa pa.
Yung karne.
Naku guys, kilala niyo na yung asawa ko. <laughs> Walang hilig yan sa karne.
Karne.
Ang liliit naman ang hiwa.
Tubig.
Nilakihan mo sana.
Tubig.
Ha?
Tubig.
Oo. Bigyan mo ng konti. Tapos papakuluan niya yan guys. Sa kanya mamaya ilalagay itong mga sangkap. Ayan. Kuluan mo muna. Yan. Hanggang sa matuyo ito guys. Para lumambot yung karne, para mangatngat naman nila Sky at Bella. Actually, yan, kukunin lang yan namin yung lasa. Pero yung mga taba-taba, hindi naman pwede sa kanila yung may laman. Ganon.
Pandagdag mantika lang.
Oo, para may manti-mantika lang. Sa sangkutsa, di ba masarap may sangkutsa yan? Okay, back to Papsi. Siya na po ang bahala niyan. Tatapusin na niya.
Nagbabalik po ang iyong cooking ama. Ito na po yung ating mga lulutuin ngayon. Siyempre, sasarapan natin. Okay.
Natuyo na po yung tubig. Naglagay na po tayo ng mantika para magisa. Papula na po, pwede na tayo ng gisa ang ating sangkap. Masarap po yung may mga dikit-dikit ng konti. Yan po nagpapalasa talaga eh sa pakbet. Kaya lang mas masarap yung pakbet na maraming kamatis. Ang problema ngayon, mahal ang kamatis kaya dalawa lang itong hinalo namin. Almost 200 yung kilo ng kamatis dito na sa baryo yan. Kaya yan lang ang kamatis natin. Sinama na natin yan sa gisa. Oh. Kailangan madurog muna yung kamatis. Yan ang magpapasarap kasi. Abangan nyo lang guys mamaya. Itatambog natin ang gulay. Susunod po natin yung ating bagoong para magisa. Mabawasan yung lansa niya. Pinispis natin yung isda. Ayan. Kunting halo-halo. Madurog natin yung kamatis kasi ito yung nagpapasarap eh. At yung tubig na mainit, pwede na natin ilagay yan. Tama lang yung tubig niyan. Kayo rin natin yung mga nasa gilid niya, yung mga dikit-dikit. At yung kamote, pwede na natin ilagay. Dahil lang guys, alisin natin yung tubig. Ayan o. Palalambutin natin. Tatakpan. Check natin yung kamote pagluto na. Okay, pwede na.
Lambot na. Pwede na po tayong maglagay ng ating gulay. Kaunti lang po ito. Napakamahal po kasi ng gulay ngayon. Ayan lang. Tama sa amin dalawa ito. Takpan ulit natin yan. Pag naluto, ilagay po natin yung ating repolyo. Check po natin, paluto na rin yung mga gulay. Pwede natin ilagay yung ating repolyo. Sarap po yan. Subukan nyo pong magluto ng ganyan po. Masarap. Yan. Oh, guys, luto na. Ayan na siya, oh. Tama-tama lang yung dami. Sarap dito yung kamote. Saka yung ampalaya. Lahat po yan masarap. Yan, oh.
Ayan na guys, yung mga bata, nakaligo na sila. Oh. Sarap na sa pakiramdam ah. Sarap ah. Yung dalawa doon, iyak na iyak. Alika na, Sky. Ikaw naman ang maligo, anak. Si Sky na lang, last siya napapaliguan ko. Kahapon naligo silang lahat. Eh, syempre, naglamira sila ngayon. Kaya pinaliguan din. Naligo na naman. Kakay, alika na. Ang ingay ng dalawa. Baka nauuhaw. Alika na. Bakit? Ang ingay-ingay nyo naman na dalawa dyan. Pinasok ko sila dito kasi maglilinis ako. <laughs> Ano? Gusto niya sa labas? Diyan lang kayo ah. Eto siguro ang gusto. O, ayan, o, tubig, inumin. Nauhaw ba? Dito kayo umihi, ha? Huwag kayo umihi sa sahig para hindi nyo natatapakan. Inom na. Nauhaw nga siguro sila. <laughs> Pagkain niya. Saka guys, tingnan niyo, oh. Mestiza ang lola. Oh. <laughs> Parang lalo akong tumatanda. <laughs> Ayan na guys, oh, ang ganda na ng bulaklak niya dito. Ang ganda. Ayan. Kailangan magbawas. Tapos takpan na natin. Pakuluan ko lang yan guys. Pwede na.